twenty twenty-four na. Pero kumusta naman ang skincare mo mga besh? Ito pala yung hindi maganda sa ating balat. So another video na naman na i-share ko sa inyo yung about sa skincare habits na bad sa balat. Isa ka ba sa mga may sandamakmak na skincare habit na natutunan at patuloy na ginagawa dahil sa paniniwala nakatulong ito upang gumanda ang ating balat? Pero ang tanong, gaano tayo kasigurado na effective ang mga ito? Ito na yung mga skincare habit. Ah, ito pala yung hindi maganda sa ating balat. So, unang-una is yung paggamit ng napakaraming mga skincare products. So, sa mga maraming mga skincare dyan na ginagamit, buti talaga na mas simple lang yung mga ginagamit. So, ang mahalaga lang naman dito talaga is yung cleanser, moisturizer, at yung sunscreen. So, kailangan mo lang talaga na yun yung gamitin nyo araw-araw or kung maaari, pwede din kayo mag-scrub pero dalawang beses lang sa isang linggo. Dahil ang over na pag-exfoliate gamit ang chemical o yung physical exfoliator ng sobra sa tatlo hanggang apat na beses sa isang araw, ay ito yung posibleng makasira siya ng skin barrier. Ito yung nagresulta sa pamumula, irritation, at dryness. Yung pangalawa is yung pagputok ng tagyawat. Dahil alam nyo ba na pag pinutok nyo yung tagyawat dito sa inyong mukha, ay ito yung nagpapalala ng iyong tagyawat. Gayon din ang dark spot. Pag ginagawa niyo kasi ito, um, nagdudulot ito ng post-inflammatory hyperpigmentation o yung mas matagal na paggaling ng dark spot. Kaya nirekomenda lang talaga ang paggamit ng pimple patch para hindi ito mahawakan. So, gayon din, gumamit ng sunscreen. So, dapat mag-sunscreen talaga dapat tayo araw-araw, lalo na pag sobrang init or lalabas tayo ng bahay. So, napaka-importante talaga yon. Bukod pa dito, okay din na gumamit ng mga spot treatment na may benzoyl peroxide o yung salicylic acid na nakatulong siya sa dark spot. Next naman, sa mga gumagamit ng mga makeup wipe. Sa halip na gumamit pala kayo ng mga makeup wipe bilang pangtanggal ng iyong makeup, nirekomenda lang talaga na dapat mag-double cleansing dahil harsh sa balat ang makeup wipes at hindi naman ito masyadong natatanggal ang makeup. Bagkus posibleng magbara ang pores. So, dapat um, double cleansing. So, yung double cleansing ay ito yung paraan ng pagtanggal ng makeup ng dalawang beses. So, una, kailangan gumamit ng oil-based na cleanser o yung cleansing balm na para matanggal ang makeup. At ang pangalawa, ang paggamit naman ng water-based hydrating cleanser na magtatanggal siya ng makeup debris. So, yung double cleansing ay ito yung isang gentle way ng pagtanggal ng makeup, sunscreen at dumi na naipon sa buong araw.
So, next naman is yung paggamit ng fragrance na moisturizer. Or nirekomenda lang talaga na gumamit ng moisturizer na may ceramide o niacinamide o yung oatmeal dahil nakatulong ito sa pag-repair or pag-restore ng compromised skin barrier. Habang yung mga merong mga dry skin naman ay talagang dapat umiwas sa mga bubble bath, particular na dito yung mga fragrance na products. So next naman, um, hindi paggamit ng sunscreen. Mahalagang gumamit talaga ng sunscreen upang maiwasan ang sun damage na ito yung nagpapalala ng dark spot at aging. Dapat natin na gumamit ng mga sunscreen na meron siyang mataas na S P F thirty. Um, gamitin natin to araw-araw kahit anumang klase ng panahon. Ngayon, alam niyo na kung ano yung mga skincare na habits na bad pala sa ating balat. So, ayan mga loves, make sure na hindi nakasama sa inyong balat ang mga ginagawa niyong skincare tips. So, dahil ngayon twenty twenty-four na, say hello sa healthier skin and say goodbye naman sa bad habits na ginagawa natin. So, ayun yung dapat niyong tandaan talaga, um, para naman na maiwasan natin yung problema dito sa ating balat, lalo na dito sa ating mukha. So, yan lang. Thank you so much for watching. Don't forget to follow me on my Facebook. Don't forget to subscribe for more videos. Bye!